Mga kapuso, tingnan nyo itong baller na suot-suot ko. Simple yan, pero naku, eh makahulugan. Nakasulat po riyan ang mga katagang Bayaning Kapuso. Makakatanggap po nito at ang ilang pang freebie ang malahat na makapagdo-donate ng kanilang dugo sa Bloodletting Project ng GMA Kapuso Foundation sa Ever Commonwealth bukas po yan, February 15. Pero bago yan, ito muna lang paalala. Kilala si Rogelio ng kanyang followers sa social media bilang Lucha Max na nagre-review ng iba't ibang sound system.
Mag-subscribe, share and likes.
Pero sa kanilang lugar sa Caloocan, mas kilala siya na isang blood donor. Takbuhan nga raw siya ng mga kapitbahay na nangangailangan ng dugo.
Kapitbahay namin dito sa likuran, sinisarian siya. Tapos kailangan talaga salinan ng dugo. Kahit wala akong maibigay na pinansyal, yung kahit sa ganitong paraan, nakaka-donate ako ng dugo.
At sa ika-13 pagkakataon, muli siyang makikiisa sa Sagip Dugtong Buhay Bloodletting Project ng GMA Kapuso Foundation sa Ever Commonwealth, Quezon City sa February 15. Alas 8 yan ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil may magandang epekto rin ang pagdodonate ng dugo, ay panawagan siya sa kanyang mga taga-subaybay.
Mga bossing, inanyayahan ko po kayo, baka gusto nyo rin pong mag-donate ng dugo. Lilinis yung dugo natin at iwas tayo sa mga malubhang sakit. At isa pa, nakakatulong na tayo sa kapwa natin.
Kung may bagong dugo dumadaloy sa ating katawan at meron po tayong mga new red blood cell na nagdadala po ng mga nutrients at oxygen sa ating katawan, ay mas magandang ating magiging kondisyon, no, ng ang pangatawan natin.
Pero bago mag-donate, siguraduhin munang maayos ang kondisyon ng iyong katawan.
Number one, nakakain ng maayos, no? Huwag naman sobra. At saka nakainom ng maraming tubig para maiwasan yung panghihina. Tapos, kailangan nakatulog ng sapat na oras, tulad dapat not less than 5 hours.
Samantala, taos-puso naman po kaming nagpapasalamat sa lahat ng nakiisa sa aming bloodletting project na ginanap sa Cebu. Tunay po kayong mga bayaning kapuso.